Parang ang close ni Alice Guo sa mga N B I and B I agents na to, no?
Oh no!
Parang nabibigyan na ako ng clue sa mga tumulong sa kanya para makaalis ng bansa.
What the?
Hindi kaya ang mga taong to ang tumulong sa kanya para makatakas noong July? Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. Sa last video ko po pinag-usapan natin yung sinabi ng DOLE na kahit daw isang oras ka lang magtrabaho during the reference time of survey ng P S A, consider as employed ka na daw po nun. Imagine that. Wow, tanga. So ganito na po pala ang estado ng buhay natin sa bagong Pilipinas. Gagawin tayong abnormal ni Bangag. Kaya pala bumaba ang poverty rate dahil binabalang nila ang threshold ng basihan ng pagiging mahirap. Gaya nung kapag twenty-one pesos per meal and kapag sixty-four pesos na ang budget mo sa pagkain sa isang araw, hindi ka na raw po mahirap nun. Imagine that. Parang abnormal lang eh, no? So ngayon nyo po nalaman guys na ganito po kamukhang timang ang gobyerno ngayon. Bagong Pilipinas pamor. So guys, balita ko, nasundo na daw si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ng N B I and B I agents ah. Ang saya-saya nila, no? Parang sa picture lang na to, nakasama si Abalos. At sino ba tong isa na to? Si Marbil ba yan? At humingi nga siya ng tulong kay Abalos dahil may threat daw siya, di ba? Oh, ayan yung video ah. May nakapture pa na ilang usapan nila nung umpisa. Pero dahil baka mahalata ng lahat na magkakilala sila, sa kanila minute ang mic para walang makarinig ng conversation nila. No? At ang nakakapagtaka lang nung sinabi ni Alice Guo na nagkita na raw sila before at humingi nga siya ng tulong dahil may threat nga daw siya, bigla namang minute ang mic sa live video nila. No?
Yeah. Alice. Ikaw pala si Alice. Hindi ka namin kilala.
Opo, nagkita po tayo before.
Saan?
Tarlac po, sir.
Ando ka ba nung mayor ka noon?
Opo.
Ando sila, no? Sila governor? Ah, yung nagpunta.
Opo, opo, sir.
Ikaw talaga.
Sir, patulong. Siyempre, sir, kasi.
Di ba? Basta importante. Totoo, tingnan natin ito, ha?
Opo, sir. Opo.
Kaya nga, kinukumuha na kami ng private plane dito para maano. Kasi, ako tingin ko para kayong Chinese.
Ano daw? Tingin niya raw para daw kayong Chinese tapos naputol na. Nakakapagtaka yun, no? Ba't bigla nilang minute yung mic, no? Ano kayang tinatago ng mga to? Ano silang dalawa, ang dami pa rin pinag-uusapan, no? O, di ba? O, meron sa kanyang inabot na papel, di ba? Ano yung kontrata o ano? <laughs> Di ba? Meron silang pinag-uusapan na ayaw marinig eh. Di ba? Meron siyang binabasa. Pucha, Indonesian ano pa yata yung mga yan. Indonesian contract, di niya na mabasa. <laughs> Sana man lang yung part na yan, eh, no? Hindi nakamute, eh, no? Para naririnig natin kung anong sinasabi, di ba? Iuuwi ka na, o ihahatid ka na ng agent namin, ihahatid ka na ng immigration agent na naghatid sa'yo, papuntang Indonesia, alam mo yung mga ganun, di ba? O, yan, o. Oh. Oh, meron pa siyang mga binubulong-bulong doon, oh. Parang contract signing lang ng artista, no? Oh. Contract signing ba yun? Parang wala namang ginawa, eh, no? <laughs> Ayun na, nilalapit na yung camera. Oh, nagpicture. Nagpicture-picture pa nga mga idol. Di ba? Ang cute. <laughs> Grabe, no? Oh. Wala na, mute na yan mga idol. Di ba? Kung walang tinatago, dapat hindi dapat nakamute yung video. Di ba? Wala rin sa ayos tong pagkakalive ni na Abalos eh. Oh, di ba? Ba't kaya? Dahil baka ba merong mabunyag na sikreto? At malaman ng mga tao na matagal na kayong magkakilala ni Alice Guo? Na wala na lang bigla ang mic sa live video ni Sec Abalos, eh, no? Ano kayang meron, ha? I smell something fishy here, ha? Tapos nagkaroon pa sila ng selfie na to, guys. Alam niyo mga kapatid, parang may nababasa ako dito.
What the?
Nakakapagtaka lang, ah. Ba't parang ang close ni Alice Guo sa mga N B I N B I agents na to, no?
Oh no!
Parang nabibigyan na ako ng clue sa mga tumulong sa kanya para makaalis ng bansa.
What the?
Hindi kaya ang mga taong to ang tumulong sa kanya para makatakas noong July? Hmm. Ako po eh kinukutuban lang. No. Kasi close na close sila eh, no? Kayo guys, ano sa palagay nyo? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.